Baba mo. Baba. Pababa. Alright, bili muna tayo ng baboy, mga kadagi. Lalaga. Aw. Ano, patulong mo na. Tataas ang bangka.
Ay, taas na!
Aw, wala ako dito ay. Nasa palengke.
Sabi mo sa akin, napunta ako sa iyo.
Nasa doktor kamay.
Ah, bakit?
Gawa ni Sinday. Hindi tayo inabot sa laot. At pupunta tayo sa... Bili tayo ng baboy, panlaga. Alright, mga kadagi, grabe, bahay lang kami dito. Go, shout out, Sitaga. Alright, mga kadagi, yan at magandang umaga, time check. Alas 8:23 na ng madaling araw, ng umaga yan. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Yan, thank you. Grabe ang ulan, ang lakas. At hindi tayo inabot sa laot. At pupunta tayo sa...
Adin nga. Ade.
Kailangan na kayo doon. Wala tayong din. Teka, teka, teka. Yeah.
Ay, wala nang bataan dyan.
Ano na, pupunasan pa nga eh. Oh, di na lang ang harap.
Ha? Oo.
Alright. Okay, Rick. Yan ah, lamig. Grabe ang ulan mga kadagi, ang lakas.
At pupunta tayo sa diagnostic. Nasa mo naman na yan. Salamin. Baha na mga dati. Ang baha na agad dito. Wow. Baba mo. Baba. Baba. Hindi, gasolina muna rin sandaan. Baka rin maubusan na.
May isang ko ba?
Wala na kaming pera.
Wala. Wala nga oh.
Wala na kaming pera.
Tingnan mo, wala ako dito 100.
100 daw.
Pero boss.
Yung libid. Pwede ba ang utang?
Lubong din.
Ha?
<laughs> Utangin ang gas.
Tagulan eh. Walang pambili eh.
Kan! Sandaan, sandi po meron. May barya. Sandaan.
Stop, stop, stop. Stop mo muna. Right, bomba na agad oh.
Right, at nandito na tayo sa highway. Grabing ulan, lakas. Right, yan. At nandito na tayo sa Emmanuel at kukuha ng sindi ng ihi at dugo.
Makita niyo yung ano.
Grabing ulan, lakas. Oh!
Hindi, kulang.
Ha? Oh, babalikan na lang namin kayo dito.
Ayan.
Lolood pa kami.
Babalik na lang tayo diya. Saglit.
Babalik kami. Saglit lang ha.
Antayin nyo kami dito. Bibili na rin kami ulam. Grabing.
Kano ang 60? Sampo.
Alright. Let's go. At siya ay magpapakuha pa ng dugo. At ihi. Grabing lakas ng ulan. Hey. Mero, Paulo. Alright. Let's go. At dito na tayo. Grabing ulan, lakas. Whew. Buti na hindi tayo nakalaot kanina. Grabing ulan ito. Oh, okay. Ay muna, kumain. Alright, mga dami, grabe, baha na dito. Oh, shout out, Sitaga. Baha na. Kahit saan magpunta, baha na. Oh. Ako namin yung tubig, oh, mga kadagay. Grabe, lakas ng bagyong ito. Yung kabalitaang malakas, hindi siya malakas pala. Ito ang pinakamalakas ngayon, puro ulan niya. Alright. Oh. Naibibili ako Marlboro. Alright, balik tayo sa diagnostic. Titingnan natin kasi nasindi ng DNA pa. Grabing ulan. Ang lakas. Buti na tayo hindi na tuloy tayo lumaot. Kung hindi, naku po, Diyos ko. Ano kaya nangyari na? Iwan na naman siguro ang kitang bago pang malakihan niya. Yan.
Grabe, handa na ito lakas. Alright, bili muna tayo ng baboy, mga kadagi. Lalaga. Woo, lamig. Grabe. Bili tayo ng baboy, panlaga. Ay, hindi ba pwede ni? Malaman.
320.
300 lang na. Baka ko lang sa lahok. Yan. Alright mga kadagi. Yan, at nandito na tayo. Nakabili na tayo ng baboy, nilaga. Malamig na panahon, kailangan nilagang baboy. Yan. At babalikan na lang natin si Lenny mamaya doon. At atin ay bulang lang tsaka isda. Dahil masarap mag-isda pagkagatong panahon. Napakasarap ulam.
Ilang percent ka na?
Napakasarap ulam pagkagatong panahon ay isda sila, baboy. Ako, ayoko ng baboy. Alright. At itataas muna natin ang bangka natin. Baka madala na ng alon. Ha? Right, let's go. At tatas muna natin ang bangka. Naitaas, baka naitaas na. Kadagi. Aw. Ano, patulong muna. Tataas ang bangka.
Ay, taas na!
Aw, wala ako dito ay. Nasa palengke.
Sabi nga sa akin, napunta ako sa iyo.
Nasa doktor kamay.
Ah, bakit?
Gawa ni Sinday.
Aw! Sisinda ng ano?
Nasa katang taglira, kinukuha na ng ihay.
UTI yan. O kaya UST. <laughs> Dili ka, para matutukan kita, huwag ka diyan sa ating bumbong na yan. Ay, boss lagi, sa tao.
Get out. Oh. <laughs>
<laughs> Natakot ako hindi makita.
Layo ah. At naitaas na pala nila. Salamat, salamat sa mga nagtaas. Thank you, thank you. Grabe, ang lakas oh. Pero ang alon naman hindi pa masyado. Sana may wag nang lumaki para naman mailaot natin ang ating kita. Yes, baby, alright. Ayun, salamat, salamat. Safe na ang ating bangka. Go. Ayos oh, ganda oh. Nandun pa ang paano Kuya Guido. Artificial. Galing, galing. Oo.
Ito naman pinagpala ang gagawin ni Chong. At magluluto muna tayo, mga kadagi. At salamat sa nagtaas ng bangka. Thank you, thank you. Yan. Woo. At dito muna tayo, magluluto muna tayo ng bulanglang. Alright. Grabe. Oops. Ito tayo sa bahay. Magluluto na muna tayo ng ulam bago natin sila sunduin. Yan. Alright, yan ang ating bulanglang. Okra tsaka kalabasa lang. Tsaka talong. Ito, nilaga na may mais. Napakasarap nito mga kadagi, oh. Ang lakas ng ulan, grabe. Hindi na yata hihina. At salamat sa nagtaas ng ating bangka. Lalagyan muna natin ng luya itong ating bulanglang. Alright mga kadagi, yan, maglalagay pa tayo ng talong para sa ating bulanglang. Alright. Yan, oh. Diba? Nakulo na rin ang ating bulanglang. Aray ko. Yan ay maya-maya pa ng konti yan. Dahil palalambutin pa ang baboy. At ating bulanglang. Alright, yan. At lalagyan natin ng balanoy. Hugasan muna natin para bumango ang ating bulanglang. Alright. Sarap to. Oh, amoy agad eh. Right.
At lilinisin naman natin yung ating isda na pipirito. Ito ang akin eh. Ayoko ng karne. Alright. Yan, at luto na ang ating bulanglang. At itatabi na natin. Magpipirito naman tayo ng isda. Sarap to. Alright, tatakluban lang natin. Mga tayo ng panaklob sa ating bulanglang mga kadagi. Uy, luag. Sa kayang isa. Wala ang taklob mga kadagi. Ayun. Yun. Papainit naman tayo ng kawali mga kadagi. Baby, alright. Uy, mantika. Alright. Tara ang ating isda. Aasinan lang natin. At pakukuluin lang natin ng konti. Painitin lang natin ng mantika bago natin ilagay ang isda mga kadagi. Yan. Tingnan natin kung malambot na ang ating mais mga kadagi. Naku, parang matigas pa. Matigas pa mga kadagi. Matigas pa ang mais. Alright. Yan. Alright mga kadagi. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, lalo na sa ating mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW. Yan, at syempre kay Kuya Raul at Kuya Cesar, Tita Baby Juling, mega love shoutout sa inyong lahat. At syempre sa ating Idol JaperSniper at sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy nakasuporta. Yan, thank you, thank you. Yan, at hanggang dito na nga lang po ang ating vlog. Bye-bye, I love you all. See you next vlog. Bye-bye.